Natapos na nga ang preliminary interview ni Michelle Dee ngayong araw. Suot nga nito ang kanyang pasabog na pink dress at black na high heels for her closed-door interview today. Nagpasabog pa si Michelle Dee ng kanyang snake walk pagkatapos nitong sumalang sa closed-door interview. Idinetalye ni Michelle Dee tungkol sa kung ano ang nangyari sa kanyang preliminary interview. Dito, ayon daw kay Michelle Dee, overall sa kabuuan, naging masaya naman daw siya sa kinahinatnan ng kanyang preliminary interview with the judges. Ayon pa kay Michelle Dee, nagagalak raw siya dahil nagawa raw niyang i-highlight sa mga judges ang importanteng aspeto ng kanyang pagkatao. At ayon pa kay Michelle Dee, nananalangin na lamang daw siya ngayon na sana raw ay maayos ang pagtanggap rito ng mga judges. Ayan, ayon pa nga raw kay Michelle Dee, diretso na daw sila ngayon sa venue dahil magkakaroon daw muna sila ng pahabol na rehearsal bago sumalang sa preliminary competition mamayang gabi sa El Salvador, bukas naman ng umaga sa Pilipinas. Makikita ngang nag-change outfit na si Michelle Dee at ang mga kandidata patungo na sila sa venue. Ipinasilip naman ni Miss Cameron ang dressing room nila ngayong araw sa preliminary competition. Ayan. Ayan, ano kaya magiging resulta ng closed-door interview na ito ni Michelle Dee? Papaboran kaya siya ng mga judges at ipapasok siya sa top 20?